Kasano nga tatta nga marikna ni Apo Manalon, kakabsat, nga isuna ket maysa nga banwar, wenno maysa nga maingel. Hero. Kakabsat, eh, walang pagkilala eh. Kakabsat, apay gapu ta marigrigat. O sige, kakabsat, gapu ta agururay kami, o pailaeng, kakabsat, ninto latta ama adan ti mangita dun niya. Kakabsat, ninto latta ama, ama, ama daanan ti mangita kakabsat, di da, wala eh, kakabsat. Bagbagada garon, pinigbig na ni Jose Rizal, maysa nga bayani. Kakabsat, anya ti pagkabayani ni Jose Rizal. Sapagkat imbagada kakabsat nga kunada ni Jose Rizal, iti nangikkat kanya da ijay, kakabsat, ijay naringan da. Wenno panangikat ni Jose Rizal, ijay pamati da ijay praile, kakabsat ijay. Ngem, kung nakakabsat kit saan? Apay, kakabsat, isu ti nangriing ni Jose Rizal, ijay kakabsat, kunada dijay, dijay pasamak, kakabsat, ijay nga ni Jose Rizal iti kumontra kadagiti praile, ngem dagiti papade, kakabsat ijay. Ala, no puno man ta kakabsat ngem sikay ka nga nakal, hangkay nakalsa, hangkay nakaikat. Apay, kwenta nagpatuloy pay laeng nga natatta, libro pay laeng ti ususarin nyo. Hangaron niya pudno. Dagi imbagayo, kakabsat, nga ni Jose Rizal iti nang waya-waya kada kay Ijay. Kakabsat, saan? Tangamin, iti ususarin niyo pay laeng, kakabsat, libro Biblia. Isa nga oray mo di kadua aming spiritual, kas kada Father Lee, kakabsat. Ni Jose Lee, Jose Rosales, kakabsat, di kita nga padi nga spiritual nga na nakauparami. Kaya't da kano iti may may kat ijay, ijay uh, pamati ti dayuhan.
May lansada. May lansada na.
Kakabsat. Ngem, libro Biblia mo ti pilda.
Sabi.
<laughs> Kasano ngay nga tata nga kwa, iti madi, kakabsat tata. Iti pilpili da tata kakabsat. Kinimot bathala. Kakabsat. Ki damagag. Apay sino met ni Bathala? Taure pwede dyan may isang kakabsat ni kakabsat niya namati ti motherland. Kakabsat. Ke hama nga dati nga sursuro ti sinapian na. Kiwagbaga na nga nagadal kin inay Conchita iti pito nga tawen. Kakabsat. Nagadal kin inay Conchita. Pito nga tawen. Kakabsat ki sa bali mo ti sinapian na. Kakabsat niya. Kasano nga tataleta? Agbali mo iso na nga napangkin ni Amang Bathalan. Kakabsat. Apay, sino nga ni Amang Bathala? Kakabsat. O, dati ka palawag ko lang ah. Kaya yun ang Nilo Soriano. Yung iti ko na nakakabsat, hindi Nilo Soriano.
Bathala, Amang Bathala, uh, Father, kakabsat. Amin nga awag, ingkong. Amin amin nga awag kakabsat. Ala. Dagiti ket awag iti relihiyon. Ngem iti kuna ni Eli Soriano kakabsat, maymaysa laeng dayta ti kabalinan na. Dagita nga awag. Anya ti kabalinan na ita? Iti original, kuna na kakabsat, Ama. Isu ti kuna na kakabsat ni, ang sabi ni Eli Soriano noon, lahat po ng kahulugan na yan sa mga salita ay isa lang daw ang orihinal. Po. Yan po ay likha po ng mga talino na pangalan. Ngunit ang original, sabi ni Eli Soriano, Ama. Kaya sabi ni Eli Soriano noon, huwag niyo akong purihin sa aking kapangyarihan. Ngunit, sabi niya yung, yung Diyos, pupurihin niyo ako bilang Ama. Pero wala pong nagpaliwanag at nagpakilala kung bakit nating pupurihin Ama ang Diyos. Ito lang katuruang ito po ang magpapaliwanag sa inyo na purihin natin ang Diyos o kilalanin, kilalanin natin ang Diyos bilang po siya ay Ama. Ama. Ayun na po yung patunay po na dito po Motherland ang magpapaliwanag ang Ama. Bakit naging Ama natin ang Diyos? Sapagkat ang Diyos ay nagkatawang tao at ito po ay lumikha ng kanyang kawangis ni iba sa kanya, ito na po yun si Eva. Ngayon, ang nagpamilya na dito ay ang Diyos nagkatawang tao. Nung magkaroon na ang anak, si Adan at Eva, mayroon nang tumawag ng Diyos Ama. Po. Sino ang tumawag? Mga anak ng Diyos o anak ni Ama Adan. Po. Hindi yung Diyos ang tumawag po na mayroong siyang ama at mayroong ina. Hindi. Sapagkat sabi ni Ama Martiniano, ang Diyos po ay isa. Hindi po ipinanganak ang Diyos sapagkat ang Diyos po ay makapangyarihan. Ang Diyos po ay lumikha. Hindi po ipinanganak ang Diyos. Pero ang pinaniwalaan ng, ng buong mundo ay anak ng Diyos. Po. Oh. Totoo ba si Ama Martiniano? Totoo. Ang lahat po na naniwala sa libro Biblia, ang pinaniwalaan nila, hindi po yung Diyos, kundi ang Diyos Anak.
Dito sa katuruan ito, ang Diyos Anak po ay lupa. Ang Diyos Ama po ay langit. At ang Diyos Espiritu Santo, ito po si Adan. Po. Kaya ang sinasabi ng mga reliyon na hindi makita ang Diyos Espiritu Santo, <laughs> malaking kasalanan yan. Sapagkat ang Espiritu ay makikita. Bakit namin sinasabi na ang Espiritu ay makikita? Sapagkat ang tawag nga, ang linikha ng Diyos ay langit na Diyos Ama, lupa na Diyos Anak, at si Adan. O, ito na, Diyos Espiritu Santo. Makikita sapagkat katawan, ito katawan. Ito po ay Espiritu Santo. Banal na katawan. Hindi pa isasali yung Diyos kasi wala pang buhay. Pero ito ang banal na katawan. Espiritu Santo. Po, yan ang ibig sabihin ng Santo Banal. Po. I- isali na natin ang Diyos. Diyos, Espiritu Santo. O, ito na po yung banal na Espiritu na sinasabi ninyo. Makikita? Makikita. Ito po ang pinagmulan ng lahat ng buhay dito po sa buong mundo. Nagmula po sa Espiritu Santo. Maniwala man kayo o hindi, ito po yung tunay, ito po ang Espiritu Santo na ibig sabihin, Diyos nagkatawang tao. Po. Ah, yan po yung, ang kasaysayan po ng Diyos. Ang kasaysayan ng Diyos, langit, lupa, Adan, ang ang magpapatunay po, eh tayo na. Tayo ang personal po ng Diyos. Diyos Ama po, o tayo ang personal ng langit at personal ng lupa. Tayo po. Kaya sabi ni Ama Martiniano, tayo po ay anak ng Diyos. Po. O, hindi lang si Kristo na sinasabi sa libro. Po. Kung si Kristo ay anak ng Diyos, o di kahit tayo. Si, si Kristo, parehas tayong tao. Di ba? O, hindi nga Diyos si, hindi, hindi Diyos si Kristo. Si Kristo kapatid natin. O, sapagkat iisa naman ang Diyos. Eh.
Iisa lang ang Diyos na pinagmulan natin. Oh. Ito po ay marami nang magpapatunay. Pinatunayan po ng pari na tama na iisa lang ang pinagmulan natin. Pero wala pang nagpatunay na ipiniliwanag po sa tao. Ipinil, ipiniliwanag sa kapilya o sa, sa, sa kanila yung mga tauhan nila. Hindi pa nila ipinaliwanag na iisa lang ang Diyos na pinagmulan natin dito pa lamang sa Motherland. Kahit dun sa Promised Land, sinabi ni Ama Martiniano, iisa ang Diyos ang pinagmulan natin, pero wala pang nagpatunay sa kanila doon. Wala pa. Si Ama Martiniano lang ang nagsabi na iisang Diyos ang pinagmulan nating lahat. Oh. Eh, magkasala man ako sa kanila, pero kay Ama Martiniano, hindi. Sapagkat ang gusto nga ni Ama Martiniano ay ma may waragawag po sa buong mundo. Oh, maisalaysay po sa buong mundo ng Diyos na iisa ang pinagmulan natin. Ano po yung, yung Diyos po na pinagmulan natin? Oh, si Ama Adan yon. Sapagkat si Ama Adan ang una dito sa buong mundo. Si Ama Adan ang kauna-unang tao dito sa mundo. Wala nang iba, wala. Si Adan lang po. Ngayon, si Adan, sapagkat may kapangyarihan, ang bilin kay Adan, Adan, lumikha ka ng iyong kawangis. Yun po. Pero sabi ni Adan, wala siyang kapangyarihan sapagkat isa lang nilikha. Pero ang sabi ng Diyos kay Adan, ang aking kapangyarihan ay iyong kapangyarihan. Kaya si Adan ay lumikha po. Kumuha ng sandapot na lupa, nililok niya, naging kawangis na iba sa kanya sapagkat siya ay babae. Yun na si Eva. Mayroon na ang personal ng lupa. Kaya sinasabi ko, ang personal po ng langit, ang personal ng ang personal ng langit ay si Adan, ang personal ng lupa ay si Eva. Ngayon po sa atin, ang buhay natin ay nagmula sa Ama. Po, ang katawan naman natin, nalilok po sa ina, nang dahil po sa pag-ibig. Kaya yun ang sinasabi ko kanina na trangka o pinto po. Sapagkat ang ina nga ang pinagmulan ng katawan. Yung buhay po ay nagmula po sa Ama. Yun po. Uh, kaya, kaya po tayo ay nabuhay. Nang dahil sa Ama at Ina, tayo ay Nalikha dito sa ibabaw ng lupa, dito sa buong, dito sa mundo. Sapagkat ang langit at ang lupa, ito po ang iisang Diyos. Naging langit, naging lupa, naging tao. Dito na po. Walang pinagmulan ng iba, pinagmulan nating iba, kundi si Ama Adan lamang. Oh, yun ang Diyos na nagkatawang tao, pinagmulan natin. Yun po ang mai, mai-share ko po sa inyo. Kaya humingi ako ng pabor sa inyo. Like and share kayo po na mga kapatid namin nanonood. Like and share po. Hindi yung kuwan, hindi yung hinahangad namin eh, marami kaming reels, hindi po, hindi. Hindi naman yung ayaw yung pera, hindi. Pero ang kagustuhan lang namin ay maihayag, maihayag po ang katuruan ito sa buong mundo para malaman ng tao kung saan po sila nagmula. Yun lang po ang hiling namin. Aawit na ako.